Good morning po, good afternoon, good evening. Welcome sa channel ko po, Tito Noy's Vlogs. I hope nasa mabuti kayong kalagayan, mga nanay, tatay, titos, mga titas, lolo, lolas. Mga kababayan ko, medyo ano ah, lagi kayong magbabaon ng payong na. Minsan may aaraw ng mga alas nuwebe ng umaga, alas diyes uulan. At ang ulan ngayon, mga kababayan ko, hindi na minuto. Hindi na ten minutes, hindi na thirty minutes. Isang oras po umuulan na po. Bawat ano, every other day. Kaya mga kababayan ko, uh, magdala kayo ng mapanangga sa ulan ha. Ang itatapik natin mga titos, mga titas, ito'y tungkol sa ano, sa pagmamaneho ng sasakyan ng kotse. Road rage na naman to mga kababayan ko. Pag may mga nakakasabay kayong medyo or nasa unahan nyo, is medyo mabagal and then pasuray-suray yung sasakyan, pa-ekes-ekes, ang maipapayo ko sa inyo ay palampasin nyo na naman ilang minuto. Tumabi na lang kayo kasi ito, yung mama, yung pamilya na patrobol. Yung kulay puting coaching yan, abay nagmamaneho, lasing pala. Pagmasdan nyo mga kababayan kasi napakadelikado. Kung naalala nyo mga kababayan ko, I think nineteen nineties yun eh. Yung kay Rolito Go tsaka kay Eldon Maguan. Talagang nagkainitan nyo kasi si Rolito Go pumasok sa maling way. One way pinasok niya at ang nasa right way yung Eldon Maguan. Nakulong si Rolito Go ng napakahabang panahon. I think twenty years eh. Nawala na siya eh. Yung Eldon Maguan, siyempre, namatay. Kasi binaril sa ano eh, sa ulo. Ito ang road rage mga kababayan ko. Ayan, oh, nasa unahan kasi. Nakainom yung mama eh.
Oo, kanan ako ah.
Ay, napasuray-suray oh. Yung iba ikakat ko kasi may bad words eh.
Kanan ako.
Ayan, oh, napakahirap. Kung ako sa inyo, ano lang ako, gigilid na lang ako, palalampasin ko na lang yan para iwas gulo, mga kababayan ko. Ay, hindi. Yung mama medyo, yung,
Ay, nako. Bahala ka dyan.
ayan, oh. Nakainom eh.
Oh. Ano ba?
Ayan, yan, yan, yan. Apat ang nakasakay dyan eh. Yung nagda-drive, yung nalasing, yung nakasando. Ayan, oh.
Sir, Ano na nanay?
May, may bata kami kasama.
Sir, may bata kami, oh. O kaya nga may bata ka.
May bata kami kasama.
May kas may gitna.
Bakit nanggigigil kayo?
Pero, pero teka lang.
Ayan, oh.
Oh, sige, sir. Ah. Sige po, sige po. Gigilitan mo ako, bubusina ka pa.
Trouble yan, oh.
Ha? Sir, may dashcam kami. Oh, may Eh, may dashcam din ako.
Gitna ka.
Anong pakialam mo? Ay.
Ay, nawala.
Ayan, mga kababayan.
Okay, Ay, may dashcam din ako. Anong pakialam mo? Ay, sige. Oh, sige.
Ayan, nag, nagkakaano na dyan mga kababayan ko eh. Nagkakamurahan na dyan, kaya ikakat ko muna. Basta mga kababayan, pag mga ganyan, iwasan nyo na kasi gulo yan. Mabuti hindi armado. Ayan, lasing pa yung mama, oh. Kitang-kita sa mata mga kababayan ko eh. Eh, nagmumurahan na eh, kaya inano ko. Pag mga ganyang mga titos, mga titas, pasuray-suray, and then lasing, tinandaan nyo na yung ano, niris, sinulat nyo na yung plate number para i-report sa L T O para mawala ng lisensya man lang yan. Masuspend man lang yan, oh. Nagkakamura na yung mga kababayan. Buti may isang kasama sila na umaawat. Di ba pinagbabawal na driving under influence of alcohol? Pinagbabawal yan. Ayan, magkakamura na yan, no? Mayabang eh. Ayan, mayabang, oh. Mayabang, oh. Ayan, nagtungo, ayan, nagtuturo, ayan, nagtuturo, ano. Tinabig yung camera, mga kababayan ko. Kaya, ano na lang, iwas gulo na lang. Tumabi na lang kayo kasi siguradong, ano yan, trouble yan eh. Ayan, oh. Mabuti na lang, di armado sila. What if kung yung mamang nakadashcam din, kung armado, o magkakaroon ng krimen yan. Kaya iwas-iwas na, so, napakahirap ng ano ngayon, sitwasyon ngayon, no? Ang dami may mga, may toyo sa ulo. Ang dami mga toyo sa ulo, kaya ano na natin to. Maski man nagmumotor kayo, ayan, sila Ferdy, sila Rosberg, kasi minsan may mga kotse, pag inovertakean sila ng motor, aba, nagagalit. Eh kasi mabagal naman sila. Eh, ang motor, di ba, kahit saan naman, di ba? Ikaw ba, Rosberg, nakaranas ka na na yung, ano ka, yung sinita ka kasi umovertake ka? O tama naman yung overtake mo, pero parang na, napikon yung nakakotse. May mga ganun na instances nang nangyari, mga kababayan ko. Kaya inuulit ko, pag may mga ganyan, nagmamaneho kayo ng sasakyan, si ano, si chairman, si Juban. O, pag naka-encounter ka ng nasa una mo'y mabagal, mga ilang, ilang minuto, mga one minute, two minutes, siguro tumabi ka muna, palampasin mo muna yung, yung may tama sa ulo. Kasi lasing nga ito mamang to, di ba? Mabuti na lang may umaawat. Eh kung armado pa yung mga kababayan ko. Napaka... Tapos kasama mo pa pamilya mo. Yung mama naman, alam naman niya na kasama yung anak niya, nakipag-diskusyon diskusyon pa. Eh, lasing pa yung mama. O yung babae, yung asawa ng nakadashcam, ganun din. Uminit din ang ulo. O, para maiwasan nga yan, Magbagal kayo, gumilid muna kayo para, kasi nasa huli ang, na, ang, si, ang pagsisisi ay nasa huli. Eh kung may nangyari sa inyong pamilya, o kung armado yan, o di ano, hindi kayo abutin ng Pasko. Kaya minsan kasi, both party kasi dapat magbibigay na lang. May pinag-aralan ka naman siguro. O, di ba? Eh kaya kami minsan eh, may sasakyan pa yung kaibigan ko. Talagang pag may mga ganyan, ano, first, bumagal ka muna, ganun, ganun. Kasi di natin alam yung ugali ng nasa unahan mo, eh kung sira ulo pala, o di, yari tayo. Kaya ano, magbigay na lang kayo maski maging defensive driving, defensive driver. Ang ginawa ng nakadashcam, napikon siya. Binisinahan. O siyempre, maasar na may nasa unahan mo. Lasing pa. O, shoutout muna tayo mga kababayan ko ha. Ang isa shoutout ko is, ano ba, September twenty-eight. Ah, ito ngayon, itong araw na to. Binabati ko si Eldong kasi I think ano niya, anniversary niya sa isang, sa YouTube niya, one year anniversary. Si Eldong S K Vlog, Ate Ruby Vlog, Cherry Papoy's Adventure, Oxystab, Doc Juday, Shirley Mendrano, Michi Tigerfield, Sinjin eighty-two Vlog Official, Honey Shin, Sweetie Shin. Ano lang yan, biruan lang namin yung mga <laughs> kababayan ko. Uh, Mama Lynn Official, Jane Barona Vlog, uh, Amlena Vlogs, Tessa Bala, Nanay Eva T V, Tatay, Chairman Juban, Kim, Mayang Vlogs, Eldon S K Vlog, ay, na do-, doble siya, no? Rebs S K Jamming Vlog, A-Heart Purple, Junito Marinado, Myra T. Sanchez, Kapitek T V, Remy Perolino, Rudy Reyes, Edwin De Guzman, Tony Marsan, Rizal, Easy Mix T V, si Dalia, Mix T V, Mix Vlog, Dawigay, Chubbs de la Cruz, Arlene Vlogs, Angel, Mix Vlog, Jalene ng Saudi Arabia, Dari Ricarti ng Israel, Evelyn Orasi, Evelyn Official, Jeffrey's Official Channel, Tess Padulina, Eunice and Virgis Tandem, Pearl D M, Tita Marie, A B Inir, S G, Family Flower, si Ghost Hunter, binabati ko ha, Marites Coho, at saka yung isang taga Hong Kong si Abaw, S K T V, Kabater Naga, Rosebird Adventure, Ferdy Albino, Jessia Marie Guevara, Angie of San Francisco, uh, Charles Lumawig, Si Jel Angala Casablanca, Jurens Vlog, Christy San Miguel, Nina Laresma Lorsano. Sino pa ba ang nakalimutan ko? Basta, uh, i- ano ko na to? I-recall ko na lang ha. Again, mga kababayan ko, huwag masyadong mainitin ang ulo pag nagda-drive. May pag, paglalagyan kayo. Ah, magbigayan na lang kayo. At doon sa mga mamang lasing na yan, nako, sana mawalang ka. Masuspend man ng mga six months. Don't forget to like and subscribe. Hit the bell notification para ma-update kayo sa aking mga video. Maraming salamat po at peace! Ate Ruby, Cherry, Oxy, Hanishin. Bye!